Good morning, guys! Biyahe kami ngayon ng Lian Ikot sa Bayaw ng Nasugbu. Pero lulusong din kami sa Nasugbu, ahon kami sa Maragondon. Kaya kompleto kami ngayon lahat. Nandito na sila. Sila Oranza, sila Steve, tsaka yung mga military natin. Kaya mamaya na lang, tingnan natin kung anong uh, mangyayari mamaya sa biyahe. Let's go!
Boss.
Pigil-pigilan nyo ha, yung sinabi lang ni Coach Toto, ha?
Mamaya. Kunin na naman yan pare ha. Tarot, tarot!
Pre,
Ay na, di daw.
sakto lang naman sa'yo, Joe. Oh, ayan oh. Hawak ka dyan, oh. Ganda oh. Ganda ng panahon. Let's go! Ahon na kami sa Maragondon. Ayan nagtatrangko, si Matt, saka si Oranza. Ito sila Pacquiao at saka si Asur. Bali, five kilometer. Isang trangko sa amin kasi madami naman kami. Ayun, nakita ko sa inyo ang dami.
Shout out!
Mga alas fifteen. Bago umahon. Katok-tok. Aguinaldo Highway ba tawag doon? Ayan. Ang sarap ng mga dumaan dito. Wala masyadong dumadaang sasakyan. Lakas ng hangin. Pagbaba namin ng Nasugbu, kanan kami, hindi yan. May ahon ng puting kahoy. Kaya na lang mga idol. Refill, refill ng tubig. Refill kami ng tubig. Ayan o. Nandito na kami sa patuktok ng Tagaytay. Aguinaldo Highway ba to? O Tagaytay? Ayan o, refill sila ng tubig oh. Mga napagod na. Nagtubig na sila. Alright. Lusong na kami ng Batulao. Boy Toothpaste.
Yes, sir!
Pre, pakalasin mo nga yan nasa tagilid mo. Puta, idol. Oh. Idol. Yan ang idol. Lusong namin ng Batulao. Yan. Si Urasa nagdadala. Tulin. Tulin, no? Yan, binibideo na kita eh.
Ano maganda, pre?
Ha?
Pwersa ito, no?
Mabersa yung Manabela? Dito ka, gilid ka konti rito. Yan. Yan, okay na. Dito na kami sa Balayan, papuntang Nasugbu. Takbo namin. thirty. thirty K P H. Nagtatrangko si pare tsaka si Oranza.
Ano lang kami? Endurance space. Tayo na. Bukas, uwi na kami. Friday. Thursday ngayon eh. Ayan. Mamaya ahon na ng ano, ng Batulao. Videoan natin yan ulit. Mamaya maya. Let's go. Paahon na ng Batulao. June Ray tsaka si Kamingaw ang nagtatrangko. Sunod kami. five kilometers lang kasi. Paahon na ng Batulao. Mga twenty kilometers to hanggang Tuktok eh. Itong Batulao. Banayad pero makunat ang kalsada. Ayan. Oo kami. Batulao. Let's go! Palusong na kami. Mga last forty. Pauwi. Lusong. Maragondon ba to o Magallanes?
fifty-five. Go, pauwi na.
Boss Whitey.
Boss Whitey, pauwi na kami, mga idol. Dami mong asin ah. Asin, asin. Ito yung nagtodo kanina oh. Nakateam ko yan, sir!
Tayo na yan. Nakakahon ko. Kaya pa, pag tingin ko sa inyo, ako lang nag-iisip ang direct ko.
Ayan sila. Pauwi na kami. Ano? Pre! Si Allen lang nagdadala kanina eh. Si Allen.
Oo? Tong na, idol.
Kateam ko yan si Allen.
Okay ba yung
Ah. Pauwi na kami. Dito na kami sa mga uh, bypass. Bypass. Matik yan! Ayan, pauwi na kami. Ayan na lang. Is yun, napanood nyo yung biyahe namin. Bale, uh, mga ka one eighty-five siguro kami kilometers. Then, yun. Um, susunod na lang ulit. Salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa atin dyan. Huwag kayong magsasawa. At yung mga siklista natin dyan, galingan nyo lagi. Uh, tuloy nyo lang yung pangarap nyo. At uh, lagyan nyo lang ng disiplina. Sabay, uh, mapapayo ko lang, um, train hard tsaka race smart siguro. Yan. Bali, uh, bali like and like, share and subscribe na lang ulit mga Lodi. Kaya sa susunod na video ulit, kita-kits tayo mga idol. Ingat kayo. Bye-bye!